Good afternoon, guys. Nakauwi na kami. Galing kami naligo ng Bugak. Yung isa, guys, oh, na nakailis na, guys.
3K man na, 3.5.
3K ang usa. 3.5.
Taon na, chi. Gitigom-tiguma na ko.
Gikan kami sa Bugak, guys. Bago na ako magligo. Relax, relax guys. Kapag biyahe. Isa, motor. Lain ng panahon, guys, oh. Ngit-ngit na.
Vlog-vlog ng kuloy, oh.
Oh, natural.
Oh.
Ah, natural. Isa, guys, oh. Masagligo, guys, gikan kami Bugart, Bugart. Taglay ng panahon, guys, oh. Ngit-ngit tayo man karon panahon.
Pujo mo!
Magluto na siya.
Kay mag-inom man kayo. Wala yung magpapalagay ka ulit mama ama.
Dili mo duha. Kapag.
Masa na?
Ingat,
Ano si Baki? Oh, galang ligid si Madam. <laughs> Madam Damin.
Panulong sa among ko anang di naman naman na mama.
Anong gusto nimo, senyorita?
Di!
Asa man
Senyor, Senyor Santo Niño, Cristo.
<laughs> Oy, chula. Ayaw ang nana, oy. Chula. Ah, ano yung tsura niya, oh? Mura mo si Bird ni Santis.
Sa to mura kog turista.
Turisti. <laughs> Mura kag turisti.
To, basketball ka dito ron to.
Ugma. Ugma, lakat na ugma to. Ugma na to, Ching.
Ugma, ugma na mo ko.
<laughs> Mga ko binuhi, way ka pa ka, ano guys. Pakaon. Murngit-ngitay na, oh. Oh guys, ngitay na, guys. Sobra. Naubra ko na, guys, so way pa na tupan. Titrapal ito. Ay, tinanom sa mga asawa, guys. Oh.
Munggay. Guys. Mo ni palibot na mo dire, guys. Ang tinanong mo magkano? Og bunga na, guys, oh. Ito ito. Ano, guys, oh na. Bunga na, guys. Napalibot na mo dire dito, guys. Kay gid na ang bahay naman, guys. Ang manukan ako sa gilid ang bahay na ko na. Ang balay, ito tindahan, balay niya. Manukan niya, guys, oh. Guys, na. Eh, pato ko, guys, no? Pato. May balay ito sa punto tumoy, guys, oh. For today's video, guys. Mga manok niya, guys. Saging sa ako asawa. Yan pa. Bungahay na. Balay na ko, guys, oh. Sana, guys, itong tindahan ko sa Pikas, guys. Tindahan. For today's guys, bye bye.